Ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
D P W H Secretary Bonoan, iimbestigahan ang alegasyon na ang ilan umanong ghost projects ay mula mismo sa ahensya.
Senate President Chiz Escudero naman, ipaaaresto raw mga kontraktor na hindi pa rin dadalo sa pagdinig hinggil sa mga pumalyang flood control projects ng pamahalaan.
D I L G, hindi binigyang kulay ang Manifesto of Support ng mga regional offices kay dating P N P Chief Torre kasunod ng pagbabago ng liderato sa hanay ng mga pulis.
Acting Mayor Baste Duterte naman naniniwalang may internal conflict na raw sa administrasyon kaya raw natanggal sa pwesto itong si Torre.
Philippine Navy naman, pinawi ang pangamba ng publiko sa posibleng paghatak umano ng China sa B R P Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal.
At ang Brigada News F M Davao at Brigada News F M Cebu, hindi pa rin matinag-tinag at nananatiling number one sa overall rankings ng Kantar Media Survey.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Miyerkules mga kabrigada, August twenty-seven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mariing itinanggi ni Public Works Secretary Manuel Bonoan na siya ay nakinabang sa anumang proyekto ng infrastruktura ng gobyerno. Ayon kay Bonoan, iimbestigahan niya ang alegasyon ni House Infrastructure Committee Co-Chair Representative Terry Ridon na may ilang ghost projects umano ay mula mismo sa D P W H. Dagdag pa ng kalihim, Magsasampa siya ng kaso laban sa mga sangkot at naglabas na rin ng preventive suspension ng ilang district offices. Umapila naman si Ridon na dapat managot ang lahat ng pumirma sa mga ghost projects kabilang ang mga engineers at mga contractors. Bagamat aminado si Bonoan na may command responsibility siya bilang kalihim, iginiit niyang may ilang tungkulin na nakatalaga sa mga regional at district offices.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Senate President Chiz Escudero, hindi raw magdadalawang isip na ipaaresto na. Ito nga ang mga kontratista na hindi pa rin sisipot sa susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inabisuhan ni Senate President Chiz Escudero ang mga contractors na iniugnay nga sa mga questionable flood control projects na tiyakin ang kanilang pagdalo sa susunod na pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Sa nakaraang hearing, maaalalang pito lang mula sa labing limang contractors na ipinresenta ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang press conference ang dumating para harapin ang komite ni Senador Rodante Marcoleta. Ayon kay Escudero, kung hindi dadalo mga ito ay hindi naman din siya magdadalawang isip na pirmahan ang arrest order laban sa mga ito para mapilitan silang humarap sa investigasyon. Dagdag pa niya, dapat lang na masilip ang isyong ito at mapanagot ang taong nasa likod nito kung mapatunayan ang totoo ang mga alegasyon na nagkaroon ng hatian at pagbubulsa ng pera mula sa proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, itong uh, Manifesto of Support uh, ng mga police regional offices kay ex-P N P Chief Torre. Hindi na binigyang kulay ng D I L G. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Interior Secretary Jonvic Remulla na mananatiling tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin at sa serbisyo publiko ang mga pulis. Ito'y kahit pa naglabas ng Manifesto of Support ang mga regional offices ng Philippine National Police kamakailan para kay dating P N P Chief General Nicolas Torre the third. Kasunod ito ng resolusyon ng National Police Commission na nagpapawalang bisa sa balasahan na ipinatupad ni Torre. Ayon kay Remulla, hindi na nila binibigyang kulay ang naturang mga manifesto na ani posibleng nagawa lamang sa ilalim ng isang emotional state. Kaya inaasahan ng kalihim na walang magiging pagbabago sa takbo ng serbisyo ng mga pulis matapos ang naganap na turnover ceremony sa bagong leadership ng P N P.
I think those statements were done in an emotional state. I think in the end they will follow their oaths and be true to their service. We do not consider it in any way as such other than as a statement of support. We do not color it with anything else except that. Um, so we do not expect anything different from the service after this turnover occurs.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala ho si Acting Davao City Mayor Baste Duterte na may internal conflict na raw ho o nagaganap na alitan sa loob ng administrasyon kaya naman nasibak ito nga pong si General Nicolas Torre the third bilang P N P Chief. Ayon kay Baste, hindi ho malinaw ang naging paliwanag ng Malacanang sa agarang pag-relieve kay Torre. Sinabi pa niya na wala nang mas mataas sa posisyon sa pulisya kaya maituturing na raw na demoted si Torre matapos ho siyang palitan. Anya, isa lang ang tiyak na kahit sino pa ang ipalit na bagong P N P chief, dala pa rin daw ho nito ang utos ng pamahalaan na puntiryahin ang mga Duterte at ang kanilang mga taga-suporta.
Brigada Balita Nationwide.
Ibinunyag naman ng Commission on Human Rights na maraming istasyon ng mga pulis ang tumatanggi na magbigay ng mga dokumento kaugnay ng mga kaso ng extrajudicial killings. Sa pagdinig sa Kamara, sinabi ho ni C H R Chairperson Richard Palpalatok na plano ho nilang maglabas ng initial report sa apat na raang kaso sa Nobyembre. Pero mabagal ang investigasyon dahil hindi ho sila binibigyan ng sapat na records ng P N P at ng iba pang mga ahensya. Dagdag pa nito, ginagamit ng P N P bilang depensa ang Executive Order number two ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagtatakda ng mga exception sa freedom of information, kabilang na ho riyan ang pagturing sa mga police investigation bilang confidential. Iginiit naman ni Congressman Chel Diokno na hindi katanggap-tanggap ang ganitong dahilan dahil sapat na ang mga police reports mismo para makita kung sino ang sangkot sa mahigit apat na libong drug war killings. Nanawagan naman siya na magsampa ng kaso sa korte upang ideklarang contempt ang mga hindi nakipag-cooperate sa C H R. Sumang-ayon si Palpalatok at sinabing tinitignan ho nila ang hakbang na ito bilang bahagi ng kanilang estratehiya.
Brigada Balita Nationwide.
Ito ho mga accredited civil society organizations nalalahok po para sa twenty twenty-six budget process. Umabot na raw ho yan sa anim. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Anim na organisasyon ang na-accredit na ng Kamara upang lumahok sa deliberasyon para sa twenty twenty-six national budget. Ito ay kinabibilangan ng Federation of Free Farmers Cooperatives, Safe Travel P H Mobility Innovations Organization, Makati Business Club, Alyansa ng Nagkakaisang Mamamayan, Center for People Empowerment in Governance at We Solve Foundation. Nagpahayag na rin ng intensyon na magsumite ng requirements ang apat na civil society organizations. Dalawa ang tumangging lumahok at labing apat ang wala pang tugon. Ayon kay House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante, kanilang pinagtitibay ang commitment tungo sa proseso ng pambansang budget na bukas at may pananagutan. Ang inilabas ng Interim Guidelines on People's Organizations Engagement ay unang hakbang pa lamang anya sa pagsusulong ng mas malawak na reform agenda. Paliwanag ni Abante, ang guidelines ay limitado lamang sa twenty twenty-six budget calendar at hindi pa pinal na modelo ang umiiral na mekanismo dahil nasa ilalim pa ito ng pilot period kung saan mapapabuti pa ang institutional processes. Sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez, sisiguruhin umano ang documentation sa mga makukuhang aral sa implementasyon, engagement sa C S Os pagdating sa post-budget assessments at pagbuo ng inklusibo at standardized na participation framework sa budget cycles sa hinaharap. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Masusing binabantayan ngayon ng Philippine Navy ang isang Chinese Navy tugboat na namataan malapit sa nakasadsad na barko ng Pilipinas na B R P Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal. Ayon ho kay Philippine Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, unang namonitor ang tugboat ng People's Liberation Army Navy noong Lunes, Agosto twenty-five. Gayunpaman, pinawi po ng opisyal ang pangamba na posibleng hilahin ang B R P Sierra Madre na nagsisilbing outpost ng Pilipinas dyan sa lugar. Paliwanag ho niya, hindi sapat ang isang tugboat upang mahatak ang isang barko dahil matindi na itong nakasadsad sa mga coral reefs. Sa kabila ho ng presensya ng mga Chinese vessels sa paligid ng B R P Sierra Madre, tiniyak ho ng opisyal na magpapatuloy ang A F P sa resupply missions para ho sa ating tropa sa Ayungin. Batay ho sa pinakahuling monitoring ng militar, mayroong labing tatlong Chinese militia boats at dalawang barko ng China Coast Guard na namataan sa paligid ng shoal. Nasa layo ho yan na dalawa hanggang two point five nautical miles mula sa B R P Sierra Madre.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D O T R iginit na dumaan daw ho sa tamang proseso at naging transparent naman ang naging takbo nga ho ng privatization sa N A I A. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live
Muling ipinagtanggol ni Transportation Secretary Vince Dizon ang public-private partnership ng pamahalaan at ng San Miguel Corporation para sa operasyon ng Ninoy Aquino International Airport. Iginiit ni Dizon na naging transparent ang proseso na gabay mismo ng Asian Development Bank. Aniya, kahit hindi pa perpekto, malaki na ang naging ginhawa sa serbisyo, mas maikli na ang pila at mas maganda na ang karanasan ng mga pasahero at turista. Paninindigan ng gobyerno ang P P P sa N A I A. Ito'y dumaan sa masusing proseso at transparent ang naging takbo. Samantala, ilang grupo kabilang ang puso ng N A I A, Sosyalista, S M P P at labor leader na si Ka Leody de Guzman ang umapila sa Korte Suprema upang ipawalang bisa ang kontrata kasabay ng pagtutol sa nakatakdang pagtiis na singil sa paliparan sa Setyembre. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang D A naman, nag-preposition na ng mga intervention sa gitna huya ng inaasahang mga pag-ulan sa mga susunod na mga araw. Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakahanda na ang mga agricultural interventions ng Department of Agriculture o D A sa gitna ng posibleng maging epekto ng low pressure area at ng habagat. Batay sa D A Disaster Risk Reduction and Management Bulletin number two, pitong rehiyon ang inaasahang matatamaan ng pinagsamang epekto ng mga sama ng panahon. Ito ay ang Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas at Negros Island Region. Isa sa mga available na interventions ay ang nakapreposition na agricultural inputs at biologics. Kabilang dito ang higit one hundred twenty-four bags ng palay, halos seventy-eight thousand bags ng mais at higit twelve thousand na bags ng vegetable seeds. Maliban dito ay maaari ring maka-access sa loan programs ang mga maaapektuhang magsasaka. Una nang nag-abiso ang ahensya sa mga magsasaka at mangingisda na anihin na ang mga mature crops at dalhin sa mga ligtas na lugar ang mga gamit at hayop upang maibsan ang sobra-sobrang epekto ng sama ng panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, muli na namang pinatunayan ng Brigada News F M at ng Brigada News F M Cebu at Davao ang kanilang pamamayagpag matapos hong lumabas bilang dominant overall number one pa rin ho sila. Yan po'y sa pinakahuling survey ng Kantar Media. Sa kabuuan, nakuha ho ng pinakamataas na thirty-nine percent ang Brigada News F M Cebu, habang thirty-two percent naman sa Davao sa overall share. Ito nga hong karangalang ito ay patunay ng dedikasyon ng buong Brigada News F M at ng Brigada Group para ho makapaghatid ng dekalidad at totoong balita at serbisyo para ho sa inyo mga kabrigada. Kaya naman maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, sa mga dagdag na balita, para ho palakasin ang sektor ng agrikultura at masuportahan ang kabuhayan ng mga magsasaka, isinulong ho ni Senador Bong Go ang Senate Bill number six eight zero o yung Post-Harvest Facility Support Act of twenty twenty-five. Layunin ho ng panukala ang pagtatayo ng mga warehouse at rice mills sa bawat rice-producing agricultural municipality sa bansa. Ayon sa mambabatas, malaking tulong ang mga facilities na ito upang mas mapanatili ang kalidad ng mga ani at mabawasan ang mga nabubulok o nasasayang na mga produkto. Sa ganitong paraan, hindi lamang tataas ang kita ng mga magsasaka kundi masisiguro rin ang food security sa buong bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, kabrigada, kapag umabot na ho sa teenage years, eh mas nagiging challenging na ho para sa katawan ang labanan ang mga impeksyon dahil madalas po ay nasa classroom at laging exposed pa sa iba't ibang mga tao. Mas mataas din po yung posibilidad na mahawas ho sila ng mga sakit gaya po ng mga airborne na viruses na mabilis hong kumakalat. Kaya't mahalaga na hindi lang basta pumasok sa klase, kundi siguruhing malakas din ang katawan. Simple lang ang panlaban, sapat na pahinga, masustansyang pagkain at tamang suporta para ho sa kanilang resistensya. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule na siksik sa mga vitamins and minerals na tumutulong ho para palakasin ang katawan ng ating mga teenagers. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan Ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga balitang kinalap ng Brigada News F M katuwang ang Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.